Hindi, thank you so much, Mapa. And sa inyo, ATIN, thank you so much sa pagiging mapa para sa amin. Nalibot natin yung halos buong mundo. So maraming maraming salamat. Next year, buong mundo na talaga.
And syempre gusto ko lang magkwento, di ba? Sobrang dami natin pinagdaanan together. Alam niyo naman yun, alam niyo yung mga struggles na pinagdaanan natin. And grabe yung hardships natin. But still, nandito pa rin tayo magkakasama. Simula pa lang nung walang-wala talaga, like walang nakaka-appreciate sa music namin. But now, you guys are here. We are so thankful. And araw-araw thankful kami kay God na nakilala namin kayo, nakasama namin kayo. Ngayon, nagtutour na kami ngayon. Unti-unti nang natutupad yung pangarap namin. And 3 years ago, nag-debut kami ng Tila Luha. Tears Prevention sa English translation. Yes, and ayun, ikwento ko na din pala yung Alab. Sino gusto mapanood yung Alab? Gusto mo mapanood? Magpa-cute si Justin? Magpa-cute si Stell? Magpa-cute si Josh? Magpa-cute si Pablo?
At syempre, magpa-cute si Ken.
Except na ako. <laughs> No, no, no.
Kami na.
Sample, Ken Suson.
Sample, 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 sample.
Okay, our next song.
Oh, next. <laughs> Huwag mo kaming niloloko, Justin, ha?
Okay. Ayun po, sinabi nga ni
Ayun na nga, napag-usapan na natin yung Alab.
Yes.
Siyempre, nag-expect na yung ATIN, di ba?
Ah.
Sino dito yung mga naka-witness ng Alab era?
Talaga, talaga, alam niyo yun, alam niyo yun.
Ang dami-dami dito.
Talaga?
Dami ha, yung mga nagtaas ng kamay, ano mo nga, sample mo nga ng ano, ng test.
Hindi, kasi yung iba, naabutan niya yung Alab era.
Wala mo.
Ah.
Pero lahat ba dito alam yung Alab? Yeah! Ah, sample, sample.
Anong tawag?
Sample, sample.
Tingnan natin kung alam nila.
Sige, sige.
At kahit pa...
Nanlaki yung mga mata eh.
Hindi, promise alam niyo yung Alab? So, expect namin makikikanta kayo. So, are you guys ready? Ang hina naman!